Bakit? Alagkit, ayoko niyan. Oo, ayoko.
Ito na ba?
Arte mo. Itabi mo nga yung cellphone na ano,
Maarte ba?
Hindi, maganda
taas mo, ilagay niyo.
<laughs> Pag palagay mo sa katawan mo, di malagkit.
Ano na ba? Nakuha ni ano yung ano to?
Gulat lang.
Ano?
Oh, nandiyan na si boyfriend.
Oh!
Nandiyan na si boyfriend.
Oh!
Ikaw naman. Oh, nandiyan si boyfriend.
Oh!
Oo, siya na siya.
Oh, ano sabi?
Try ka.
Eh.
Yan po Jojo, baka ano.
Sumakit ka ni Jojo.
Go.
Amika, Mika ko, ang saya ni Jollibee, ang saya-saya.
Dali, ikaw naman. Ano ba? Tanga naman ni ano, ganun oh.
Gusto ko, ano, matay. Gusto ko si Jollibee, <laughs> ang saya-saya. Uy, nag-rock na oh.
Tingnan mo,
Rock and roll, gigs, man, man.
lamig. Ito lang oh. Ano na lamig-lamig, matigas.
Oh, gigs, gigs, oh.
Tingnan nyo kaya dito, taguyrlz. Ano nga nakakapag may lamig o wala?
Ang saya, saya.
Tingnan mo ah.
Ayos ah.
Paparapa ako Hindi malabas eh.
Naruto boy. Naruto boy. Yeah!
Ito, ganun mo. Hindi mo, mapahanap yung
Yeah! <laughs> Konting hiya eh.
Ay, tangi. Ayun mo to?
<laughs>
Oo. Ano mo to? Oo. Ano mo to? Si Raymond, alam, ano yun, nararamdaman niya yun.
Oh. Ano?
Asa pamunas mo?
Sarap nga.
Sarap na.
Oo.
Oh.
Ay, pero matigas na to.
Ito si Ate Delen.
Parang gumana bumuko.
Kay Ate Delen.
Ay, ang buko na ibig sabihin ng hangin.
Na Ate Delen ang sarap, hindi niyo ba alam?
Ah!
<laughs>
Ah! Oo! Oh. Ito!
Oh, oh, mo.
Oo!
Yung pante mo daw.
Oo!
Ang dami, dami, dami.
Tanga, original to!
<laughs> Sinabi ko bang kita, tinuro ko lang naman.
Ito, lamig oh. Oh! Ah!
Ah, Delen.
Ganito!
<laughs> Oh.
Loko, loko. Paano ba? Ay, ingat ka dun.
Huwag yung Raida eh.
Ingat daw, ingat daw. Hindi. Ingat daw.
May nagtatanong, sino daw ba si Zoraida?
Pansin ka. Ito.
<laughs> Isang clue, malaki daw ngipin eh.
Yung Raida.
Tama! Huwag mo gayahin. Kaya hindi ko inaano yan. Sige. Okay, ito.
Pasasayaw natin si Mika.
Ito lang oh. Oh.
Ah, sayaw na, Jollibee, dali.
Oo, no?
Oh.
Hoy.
Sayaw, dam, dam, sayaw, dam, dam.
Alam lang dito yung talaga, patulog eh.
Mika, oh, ang saya ni Jollibee, ang saya-saya. Gusto ko si Jollibee, ang saya-saya. Yay, lande. Sigaw, sigaw, shot, shot.
Ang saya.
Shot.
Ah!
Ay, shot! Dali, dali.
Ah! Saya, saya.
Ay!
Ay, la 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 la.
Tuwa sa ngipin mo si Mika, oh. Natuwa, oh.
La la la. Sayaw siya. La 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 la.
Pero yung ngiti niya.
Tuwa ko magduwa.
Sabi kita, nag-extend yung ngipin mo ah.
Tuwan-tuwa nga, oh. <laughs> Nag-extend. <laughs>
La la la.
Yung asawa mo.
Awa ko na ako sa iyo ba?
Wala na ulit yung mga...
Tapos na eh.
<laughs> Ay, wala utak sa talampakan.
Solo.
<laughs> Utak ka din ngipin ka.
Ay, puta ko nasa ngipin ko.
<laughs> Masakit pa ba ngipin mo?
Wala yan. Pag ganun to. Tapos ang pinakadulo ito.
Hindi na.
Masakit na yan pag
Sa ang dami-dami mo na ng ngipin sa mga sakit ko.
oo, pa.
Saya sa Jollibee, ang saya saya.
Ay mo, tapos pag sumakit ko, buwisit na lang siya ng ngipin.
Pare, pare pabunot na, no?
Wala lang talaga. Oo.
Saya saya sa Jollibee.
Hindi Okay lang.
Amiga.
Hindi ko isang lang eh.
Yeah.
Yan, pasayawin mo
<laughs>
Okay na.
ako rin eh.
Oh, game.
Okay na yung hilot ko?
Game. Ay!
Ano ba ko?
Ay!
Wala talaga ako leeg kasi mahinang tao lang ako.
Hindi, iba na nga kasi.
Tayo.